So, paano ba natin ilalagin yung bagong BDO online app? Gamit natin yung lumang account dun sa ating BDO Digital. So, ngayon kasi nagkakaroon ng problema kapag nagla-login ka, laging wrong password yung ibang user na nakapag-try na nito. So, ituturo ko sa inyo yung bagong fix. So, susubukan natin mag-login gamit yung dating username and password dun sa dating BDO Digital. So, pag login natin, ganito yung lumalabas lagi, incorrect username or password. Ang nangyayari kasi dito is magkahiwalay talaga yung BDO Digital tsaka yung BDO Online App. Kasi itong BDO Online App, hindi niya nire-register or kumbaga ang nangyayari is ang nai-register lang sa kanila ay yung username lang. So yung password is hindi. So magkahiwalay talaga sila. Ang mangyayari, ang gagawin mong fix ay ifo-forget mo yung password, i-reset mo yung password. Tapos gagawa ka ng bago. Hindi ibig sabihin nun, pag na-reset mo yung password o gumawa ka ng bagong password, yung dati mong BDO Digital App ay marireset din. So hindi yun, magkahiwalay yun. Yun ang pangit dun eh. Hindi ko alam bakit ganun ang ginawa nila. Pero dapat maayos nila yun. Or sa simula pa lang dapat naayos na nila. So ang gagawin natin is need help logging in, pindutin nyo lang to. Tapos I'd like to reset my password. Tapos enter lang natin yung ano natin. Tapos yung last 4 digits ng account number. So yan, mag-send na yan ng OTP. So yan, dito na natin ilalagay yung ating bagong password. Ayan, new password is set na. So ang mangyayari, gagawin natin is maglalagay na natin. Tingnan natin kung gagana na siya. So ayan na, <laughs> nakapag-ano na tayo, magana na tayo ng OTP. So pwede na, nakapag-login na tayo. So mag-ano tayo ng 6-digit PIN. Ayan. So ayan, kung makikita nyo, nakapag-login na tayo ngayon. And yun lang, ganun lang kadali, no? Ang maganda lang kasi dito ngayon sa BDO Online is pag magta-transfer ka ng BDO to other banks is 10 pesos lang compared dun sa dating BDO Digital na app na which is 25 pesos, medyo malaki-laki. So ngayon, yun lang yung maganda para sa akin. Tsaka parang medyo mabilis ng konti compared dun sa lumang app. Yung bago medyo mabilis-bilis siya. Pero ang pangit sa bago, hindi na i-save yung lahat ng mga nakaregister dun sa luma mong app na mga accounts. Kunyari mga other accounts mo or mga madalas mong pinapadalhan ng pera, hindi siya malilipat dun. Kapag magpapadala ka rin ng pera na higit mga 100K pataas, hindi ako sure kung may limit dito sa BDO online app. Pero dun kasi sa lumang app, i-register mo lang yung account na yun, yung BDO account niya, and unlimited na yung pag-transfer mo. Walang limit yun. So dito sa BDO online, di ako sure kung pwede, pero wala kasing option doon na mare-register. So yun lang. Kung nakatulong tong video na, please hit the like button sa baba. Malaking tulong yun sa algorithm ng video na to. Hanggang sa muling video. Peace.